Ito po, mga ngaroling na po kami, December Rabbit.
Kasyang kasya sa akin.
<laughs> Ano?
Alala. Alala.
Alala, you see that?
Ano po?
You see, I have the
Post mo muna natin.
Soldier. The soldier.
see that soldier with this.
Ayan po ang soldier.
This is the fucking soldier, huh?
Ayan po. Interrogate na namin yan.
Oh. Ito, limited vision lang kami.
Ay, yung white na lang, yung white na lang, white na ilo.
Oh, oh. Limited vision lang. <laughs> Napaka-limited ng vision namin.
Masakit po sa paa, yung mga damo-damong buwisit na yan.
<laughs> Mas maganda to. Aray, ay, putang ina. Gago kayo, dadapa.
Akin na yung ilaw, ako na lang mag-ilaw.
Nasa tayo, ah, dapat yun sa una na ilaw eh.
Oo nga.
Ayoko naman.
Ito na, ako na magpipick, ako na magbibideo.
Paano kami?
Ayan po, napakalupit ko pong tao. Ayan.
Gago, ayoko mauna. <laughs> Ow!
Aray!
Papa ko.
<laughs> Lalakad po kami.
Bigla ako, aray.
Aray ko, <laughs> napapatid ako, napatid.
Napatid mo dapat talaga na si Barabos dahil magaling siya kumuha.
Bob stuck. Mel stuck. Lim stuck.
Hindi ko naligo.
Ako sa likod rin kasi wala makita.
Pero,
Katabi ko yung cameraman. Uy, ano ba? Ano ba meron? Patay si meron.
cameraman ang nauuna, anong klase yun?
Aray!
Ang bobo mo ikaw makita kumauna.
Sa nakita, cameraman yung nakikita sa camera. Artista yung nagtatago.
<laughs> Stigin.
Oy, ba't ikaw, artista ka ba? Dito ka sa unahan.
Gago! Oh, wala ka na makikita.
Sige, sa likod ka, madukot ka dyan yan.
Ah! Ni Ruta!
Dukotin ka ni Rota, talig nun.
Ay!
<laughs>
Uy, gago! <laughs> Ay, Christmas at Christmas.
Totoo ko yung naiwan.
Post po muna natin, ang kakapagod na.
Ito mo na. May sakit na nasa laksa ka na.
Yan po, lumulusot po si Limpong.
Aw. Madaho. Uy!
Natusok ng bahagya.
Yan.
Hawak po.
Akyat po kami sa ano, or shortcut, shortcut.
Ako naman po susunod na kakit at kagot.
Dilim na naman po.
Sagot. You skip the line.
Iiwan niyo ako dito. I'm scared.
Uy!
I'm scared.
Wala makita sa mga pitch light.
I'm scared.
It's big fucking...
I'm scared.
Wait, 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 wait.
Uh, nagigipa po ang bakod.
<laughs> Sabi na, simula naman po ang kalbaryo ni Michael F. Lim.
Dito na po si Bunscha.
Gagong pantalon ko nakapakasikip eh.
Ayan, samot pa po ng pine tree. Uh, naku, natapyas yung pader.
Ay, oh, ikaw nakakana.
Ayan.
Emel!
Ako na po ang kakana. Teka lang. Ah! Aray ko! <laughs> Sakit at taas.
Ang bubo.
Out!
Ang bubo. Hindi po.
So, natatanaw na namin ang liwanag.
May, mauna yun.
Sakit ng bagsak ko, ah.
Change costume po kami. Ito po ang tindahan ni Aling Nena.
I'm the soldier now.